Sa halagang 10 ringgit lamang ay nakabili na ako ng dalawang pirasong ulo ng salmon at ito ay malalaki. O di ba ang mura? At ang luto nga po na naisip ko dito ay sinabawang salmon para naman syempre healthy-healthy pa rin po tayo.
Hi everyone! So ngayong araw po ay samahan niyo ako dahil magluluto naman ako ng sinabawang ulo ng salmon. Napaka-healthy nito guys. Sarap nito. And mura ko lang din po ito nabili. Itong luya. So, kailangan natin yung balat. Ayan, okay na place lang. Siyang balutin. Ayan. Ayan. Natin dito mamaya is siya. Natin ito. Para meron naman tayong gulay.
Okay na po lahat ng mga sangkap na gagamitin ko dito, kaya naman ito mag-uumpisa na po ako dito na magluto. So dito sa isang kawali na aking paglulutuan ay naglagay ako dito ng isang tasa ng tubig. Bali isa't kalahating tasa nga po pala yung nagamit ko dyan. Pagkatapos lahat po ng mga sangkap dito na hiniwa ko ay ilalagay ko na po dito sa kawali. Ayan. At titimplahan ko na nga rin po pala ito ng konting patis, konting pampalasa, asin, magic sarap at naglagay nga rin po pala ako dito ng black pepper. Bali ito nga po pala ay tinakpan ko muna para mas maluto at mas maging malasa yung mga sangkap na nilagay ko dito. At habang hinihintay ko nga po pala yan na kumulo, ayan. So kumuha muna ako dito ng mga parsley sa aking maliit na garden. O diba, napakinabangan ko na rin po yung aking pagtatanim. O diba, bigla po ako kasi naubusan ng parsley and buti na nga po ay meron akong tanim doon sa aking maliit na garden. Ayan, dahil nga po ito ay 5 minutes nang kumukulo, kaya naman po inilagay ko na po dito yung mga ulo ng salmon. Tinakloban ko lang po ito at papakuluin ko lang po ito ng mga 2 minutes. And binaligtad ko na rin po para yung kabilang side naman po yung maluto. Bali, papakuluin ko lang po ito ng mga 2 minutes dahil po itong salmon ay napakabilis lang din po nitong maluto. Hininaan ko na nga rin po pala yung apoy ko dito at inilagay ko na po dito yung mga dahon ng sibuyas. Pagkatapos po niyan ay pinatay ko na rin po yung apoy ko dito at inilagay ko na po dito yung aking nakuhang dahon ng parsley sa aking maliit na garden.
Guys, titikman na natin ang ating nilutong ulo ng salmon. Ayan, syempre meron tayo ditong brown rice. Ito na yung stinim ko na broccoli and meron ako ditong sausawan na maanghang na may konting bagoong and may sili, syempre. Kain na tayo. <clears throat> Napaka-healthy ng isda na to guys. Ayan.